So yun guys, pahabol nga pala. Tignan nga pala natin kung magbabibrate pag pinaandar natin. Kung nagbabibrate to. Para malaman nyo kung maganda o hindi. Kaya subukan natin, andarin natin yung motor. Para mas maganda, malaman natin kung nagbabibrate o hindi. So paandarin natin. So yun guys, nakaandar na yung motor. Yan, cold start. O yan, bumaba na. So makikita nyo, wala siyang vibrate. Yan. Kaya maganda ang kabit niya, hindi siya ma-vibrate. Hindi siya tutunog-tunog na lumalagapak. Ayan, wala siyang vibrate. So kaya maganda. Okay lang, sulit na sulit na yung bili natin na mura, mura lang kasi bili natin dyan eh. Kaya pwede na. Pansamantagal, pwede na to. So yun lang guys, pahabol lang yan. Para malaman nyo kung maganda o hindi. Kasi pag nagbabibrate nga naman yan, ang pangit naman tignan.
So yun mga boss, for today's video ay magkakabit tayo ng tire hugger sa Honda Click one two five. Itong tire hugger pala na to guys ay nabili ko lang sa TikTok. Kung gusto nyo bumili, punta lang kayo sa TikTok ko. So ito guys, murang-mura lang, ordinary lang kasi to. Pero bukod dito, may mas maganda pa dito, yung O E M na tire hugger, maganda talaga yun. Pero mali kasi in order ko ito kasi na-click ko. Tapos yung ganito, meron pang carbon na mas maganda. Eh, ito yung dumating, kaya ito muna ikakabit natin na tire hugger, yung ordinary lang. Murang-mura lang to guys, nabili ko lang sa TikTok, mura lang to. Wala pang, wala pa yatang one hundred pesos, basta mura lang siya. Ang purpose nga pala nitong tire hugger na to guys ay ito yung sasalo sa mga putik. Uh, yun, ito yung pinakatapalodo natin, ito yung sasalo sa mga putik-putik lalo pag nag-uulan. Kasi yung ilalim ng Honda Click ay maliit lang yung tire hugger niya, kaya lahat ng dumi papunta sa may makina. Kaya ito, pansamantala, ikakabit muna natin to. So dito nga pala yan nakapwesto guys. Yan, hindi na natin ikakat para dire-diretso. Dito nga pala yan nakapwesto guys, ganyan oh. Dalawa lang naman yung kakalasin mo dyan guys. Ito. Ito. Tapos ito. Yan, dalawa lang yan. Gamit lang kayo ng allen. Yan, ito lang, ito lang. Tapos ganyan. Tapos ganyan ang forma nito guys oh. Nakaganyan. Yan, para lang may sasalo sa mga putik na kakalat sa may ilalim. So yun, kakabit na. So yun guys, kakalasin na natin yung dalawang tornilyo. Ito, gamit lang kayo ng allen. Yan, allen lang gagamitin nyo. Kakalasin nyo lang to. Yan. Madali lang naman to guys, basic lang to. Yan.
Pang-, pansamantala lang to guys, para lang masala yung mga dumi na pumupunta dito, na pumapasok doon. Kasi sobrang dumi doon pag di mo nilagyan ng tire hugger. Ito kasi yung stock tire hugger ng Honda Click, napakaliit, ganyan lang. So, yun. Kalasin. Itong pangalawa, ito guys, itong allen na to. Basta itong dalawa lang na to ang kakalasin nyo. Basic lang to. Kayang-kaya mo itong gawin, basta bili ka lang ng tire hugger. Pero may mas magandang tire hugger, yung O E M na tire hugger. Napakaganda nun. Kaso namali lang ako ng bili, kaya ito yung nabili ko. So yun guys, dito lang yung sasalpak yan ha. Yan. Dito lang papasok yung dalawang tornilyo. Gaganito nyo lang guys, oh. Yan. Papatong nyo lang. Tapos yung tornilyo na isa dito. Ayos nyo lang na maganda. Kailangan maiswak nyo. So ito guys ay basic na basic lang. Kayang-kaya mong i-D I Y ito. So ayan, pasok muna natin bago tayo lumipat sa kabila. Huwag lang kayong basta-basta pihit ng pihit ng tornilyo dito guys ha. Kasi kailangan siguro din yung nakapasok to. Ito. Kailangan pa natin tanggalin to. May ano pa siya. Hindi makapasok yung tornilyo. Meron siyang konting ito, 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 ito. Hindi makapasok. Yung mga parang kula-kulang <laughs> niya. Yeah. Tingnan natin kung papasok na yung tornilyo. Ayan, pumasok na. Saktong-sakto. So, unahin na natin dito. Kasi dito wala namang mga kulang-kulangot. Dito, unahin na natin dito. Yan. Ba- Basic na basic lang to guys. Wala nang cut-cut to para dire-diretso. Para madali nyo lang din sundan. Kahit ikaw, hindi mo na kailangan ipakabit sa labas. So guys, dito wag mo muna, wag mo muna higpitan kasi hindi pa nakapasok sa kabila. Ayun, pasok muna natin dito sa kabila. Yun. Dalawang tornilyo lang naman, lang naman to guys, kaya hindi mahirap ikabit. Tsaka wala na kayo ibang gagalawin dyan. Itong dalawang tornilyo, tornilyo na allen lang. Mahigpitan ko yata dito. Luwagan muna natin ng konti. Hindi ko maipasok sa kabila.
Yun. Alin. Hindi ko may pasok ah. Humihina na yata tayo magpasok ah. Hindi ko may tama. So yun guys, naipasok na. Punta naman tayo sa kabila. Dito. So yan. Yun, ganun lang kadali mga boss. Tapos na. Ikabit na. Oh. Meron tayong tagasalo ng putik. Yan. Simpleng-simple lang siyang tignan. Pero kung gusto niyo na mas pogi, bili kayo ng O E M na tire hugger. Pero para sa akin, pansamantala, pwede na yan. Pansamantagal. Yan, pantay na pantay kasi ang kabit. Siguraduhin nyo lang yung tornilyo eh nakapasok ng maayos. So, yun mga boss, tapos na yung kinabit natin. Yan. Yan, kita nyo pala yung level ng ano, yung tawag dito. Yung coolant. Yan, silip pa rin, may butas yan dyan. Ayan. Yan yung ordinary na tire hugger lang. Pero pwede na. Para lang masalo niya yung dumi na kakapit mga dito, papunta dito, papunta doon. Kasi yung stock na tire hugger, napakaliit hanggang dito lang. Pero kung gusto niyo na mas pogi na ganito, yung O E, O E M na tire hugger, napakaganda nun. Yan, pantay na pantay ang kabit niyan guys. O, yan, yan. O. Yan, yan, pantay yan. Yan, simple lang, parang walang nangyari. Yan.
So yun guys, pahabol nga pala. Tignan nga pala natin kung magbabibrate pag pinaandar natin. Kung nagbabibrate to. Para malaman nyo kung maganda o hindi. Kaya subukan natin, andarin natin yung motor.
Para mas maganda, malaman natin kung nagba-vibrate o hindi. So paandarin natin. So yun guys, naka-andar na yung motor. Yan, cold start. O yan, bumaba na. So makikita nyo, wala siyang vibrate. Yan. Kaya maganda ang kabit niya, hindi siya ma-vibrate. Hindi siya tutunog-tunog na lumalagapak. Ayan, wala siyang vibrate. So kaya maganda. Okay lang, sulit na sulit na yung bili natin na mura, mura lang kasi bili natin dyan eh. Kaya pwede na. Pansamantagal, pwede na to. So yun lang guys, pahabol lang yan. Para malaman nyo kung maganda o hindi. Kasi pag nagba-vibrate nga naman yan, ang pangit naman tignan. So yun lang guys.